Hello and what's up mga kalae. Ayan ang ating isang ibon mga kalae. Ayan oh. Ang ating isang ibon na bagong hiniwalay mga kalae. Ayan oh. Dito. Dito siya natin kinuha. Ayan. So medyo nakakasama na siya dito sa mga ibang inakay natin. Ayan oh. Ayan oh. Gusto pa rin niyang pumasok doon oh. Kahapon ganyan din ang ginawa niya mga kalae. So hayaan na natin siya dyan. Napaganyan-ganyan. Makakalimutan din naman niya yan eh. Ayan oh. Hey, dito ka. Baba, baba. Ayan. Ayan oh. Gusto niya lagi pumasok doon sa kanyang ano, nanay, sa kanyang ama pala. Kaso hindi naman natin siya pwede na papasukin din eh. At uh, marunong na naman siyang tumuka. At tinuturuan na nga natin dito sa taas. Para maging ganito na siya oh. Yan oh. Tapos yung kapatid dito nawawala. Yung Dan. Napasama dun sa ranging siguro ng ating mga ibon mga kalae. Kaya nawawala yung <laughs> kapatid nito. Na-recover nga natin yung isa. Nawawala naman tayo ng isa yung kapatid nito na Dan ang kulay. Checker din pero brown, parang brown.